Good evening! Shout out mga kalakwatsero. Ayan po, another day, another vlog dito sa Seawall Dumangas. So ayan po mga kalakwatsero, share ko lang po yung uh, so ayan po, uh, naubusan ng kanin si Lakwatserong Kusinero. Ayan po, hindi na dito sa kabila. Back to back tayo. So hanggang sa dulo, napakaraming tao. First, ah uh, ah, bukas pa pala yung opening ng kanilang uh, fiesta, May one. So hanggang sa dulo, no. Kaya mag-ikot-ikot tayo. Ayan, mga street foods dito sa Seawall. Dami din mga iyaw-iyaw. So naubusan ng kanin. Grabe tao. So ayan po mga kalakwatsero, hanggang sa dulo po yan, oh. Dito, daming tao. Ah, iyaw-iyaw naman dito.
So yung uh, naubusan ng kanin yung uh, beefpares ni Lakwatserong Kusinero. So ayan po, naghihintay po yung mga customer. Then, then, then po doon sa kabila.